Easy ka lang, relax lang. De, gandang gabi. Pulis po ako. Ako po si Police Master Sergeant Solomon Batalier po, ng Warrant Section po ng Maynila, ng Station 9.
Sino po ang may warrant?
Kayo po.
Bakit po?
Alam niyo po ba yung problema niyo, yung sa GCash, GCash na yan?
Oo, wala po akong alam dun, sir,
Oh, ito po, papaliwanag ko po sa inyo, ha.
Oo.
Nilabasan po kasi kayo ng warrant of arrest po ng Regional Trial Court.
Ay, may dalawa.
Teka po, 10th Judicial Region, Branch 6 ng Iligan City, Lanao Norte.
Dalawa po kami niyan.
Opo, sa kaso pong estafa. Papaliwanag ko po, ha.
Wala po.
Kailan po, makinig po kayo. Tama po ba kayo si kasama niyo po sa kaso, si siya nakakulong na po ngayon sa amin. Ngayon po, yung warrant of arrest niyo po is nilagdaan po ni Presiding Judge Scarlett Rose Corsinio Abrangan. Ha? Sa ngayon po, sasabihin ko sa inyo yung karapatan niyo, ha? Kayo po ay may karapatang manahimik o magpasawalang kibo. Ano man ang inyong sabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa inyo sa anumang hukuman. Kayo po ay may karapatang kumuha ng inyong sarili at napiling pinagkakatiwalaan tagapagtanggol o abogado. Kung kayo walang kakayanan, ito'y pagkakaloob sa inyo ng gobyerno. Naintindihan niyo? Kayo rin po ay may karapatang magpatingin o magpasuri sa inyong sarili at napiling pinagkakatiwalaang manggagamot o doktor. Kung kayo walang kakayanan, ito'y muling pagkakaloob sa inyo. Sa ngayon po, sasama ko sa amin, ayusin natin yung papeles, ire-return warrant po natin sa korte para matapos na yung problema nyo. Tutulungan namin kayo. Ang daming tao, no?
Pogi mo eh.
Oh, say hi to my vlog.
Hi. Ay, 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 ay.
Tsep Bat, eto na si Tsep Bat. Chep, Tsep Bat, Chep, Tsep Bat, Chep, Tsep Bat, eto na si Tsep Bat.